Alam mo yung plano mo mag-food trip sa Carriedo tapos biglang lumabo na talaga yung mata mo? As in, hindi mo na makita kung saan may masarap kumain. Ayun, na-clearing na pala yung mga street food dito.
Na
So instead na food trip, bumili na lang ako ng bagong salamin. At least, malinaw na ulit ang paningin ko. Tsaka, very affordable at high quality dito. Ang daming designs ng frames na pwede mong pagpilian.
Hello, may mga promo ba kayo dito na eyeglasses?
Yes, ma'am. Meron po kaming promo starting ng 349 and meron din po kaming 899 for ordinary lens.
Hmm. Ano bang bagay sa akin na lens?
Based po sa shape ng face mo, mas bagay po sa inyo yung civic cat eye. Meron po tayong maraming klase doon na iba't ibang klase ng semi.
Oh. Anong oras ba kayo nag-o-open dito?
Opening po namin 8 to 6 p.m. Dito po kami matatagpuan sa 651 Carriedo Street beside Jollibee Carriedo.
Naka-promo pa sila. 349 lang. May glasses ka na. With free eye check-up na yan. At ang galing pa ng doktor nila dito. At napakabait talaga. Meron din silang Korean style glasses with different frame shapes. Round, rectangle, oval, oversize, at cat eye. Naka-sale yan for only 899 pesos lang with free eye check-up na. Tagal ko na rin itong nakikita, yung Eyepops. Sa Carriedo lang to sa Quiapo. Ang ganda rin ng service nila dito. Sobrang accommodating at maasikaso talaga sila dito. Kaya babalik-balikan mo to. Ang gaan pa ng mga glasses at ang titibay talaga. May bendable glasses pa. Ang galing, 'di ba? Kumpleto talaga dito. Meron pang kids, iba't ibang klase ng lenses gaya ng Ambermatic, tinted shades, 1 or 2 tone, at premium lenses na galing pa talaga sa US. May sports goggles din sila. Wala pang 30 minutes pero nakuha ko na yung eyeglasses ko. May anti-radiation, anti-blue light lenses, at yung tipong pag naarawan, nagpapalit agad ng shade. Perfect talaga to sa akin habang nagda-drive. Maulan pa naman ngayon kaya kailangan talaga natin ng malinaw na glasses. So ayan, alam nyo na kung saan kayo bibili next time. Check out Eyepops. Sa Carriedo, Quiapo lang to.